Hi guys! Another day in my life here in China. Dahil holiday Dragon Boat Festival last week, time to relax naman tayo. Kaya naman, in-invite kami ng boss ko sa family outing nila with my friends too. Nagagala kami sa Hangzhou. At heto, para minsanan ng sundo ni boss, pinuntahan ko na lang yung friend ko sa kanila. At dito yung place na susunduin kami. At ayan guys, di ko na napakita nung sinundo at sumakay na kami ng friend ko sa car niya. Itong road na ito ay sa Shanghai. Papunta kami sa Hangzhou, bali three to four hours ang biyahe. So Hangzhou pala yun guys. At ayan, ito ang boss ko na napakabait at katabi niyang friend ko. At ang katabi ko naman ay ang mother-in-law niya. Ang wife niya at son nasa ibang car with their friends and family. Kaya dalawang car kami. Guys, look, nadaanan namin ang power plant dito sa Shanghai. Malapit pala siya sa road. Guys, habang nagbibiyahe tayo at pinapakita ko ang madadaanan natin, kukwentuhan ko kayo kung bakit tumagal ako dito sa China. Dahil sa kanilang magagandang culture at syempre sa work ko. Unang pinakagusto ko dito ay ang high technology nila. May sarili silang application na ginagamit. Kung nandito ka sa China, need mong mag-install ng WeChat at Alipay. At syempre, dapat may account ka muna sa bangko para malink ito sa WeChat at Alipay. Guys, hindi uso ang cash dito ha. Ang gamit ng pambayad ay ang WeChat or Alipay. Lahat ng transaction financially, dito lahat binabayad gamit ang Q R code ng WeChat at Alipay. Isa pa na nagustuhan ko ay ang transportation naman nila. Sa railway, meron silang high-speed na train. Sa subway naman, napakaluwang ng train at parang laging bagong tingnan, malinis. At marami din silang mga bus na iba't ibang route. Kung meron naman tayong Grab sa atin, of course, meron din dito. Didi naman ang tawag nila sa A P P. Napaka-convenient sa mga foreigner dahil may English na rin, di ka na mahihirapan mag-translate. At kung online buying naman, grabe, ang daming pagpipilian. Pero ang pinaka-popular ay ang Taobao kung tawagin at J D dot com. Sila laging ginagamit ko pag gusto kong bumili sa online.
At ang pinakagusto kong culture nila ay ang pag-treats nila sa restaurant. Grabe, napaka-generous nila sa pag-order ng food, lalo na kung may occasions. fifteen to twenty na putahe, isi-serve nila. Tapos guys, mahuhuli pa ang kanin. Dito pala guys, hindi common ang mag-tip sa restaurant or kahit saan pa. Acceptable ito dahil culture nila ito. Parang di obligado na mag-tip ka sa kanila. Hindi nila tatanggapin. Actually, di ko lang alam sa ibang lugar. At finally, nandito na kami sa hotel na istayan namin ng two nights and three days. At ayan, kasama ko ang wifey ni boss. Sobrang bait din na at jolly person. And eto guys, quick room tour ko naman kayo. Pagpasok, toilet ang unang pintuan. At ayan, complete naman at sobrang simple at malinis at maganda rin naman. Bali, ang wifey ni boss ang kasama ko sa room at yung anak nila kay boss naman at yung friend ko sa isang room. At kahit pagod sa biyahe, sobrang sulit naman dahil napakaganda ng nadaanan natin na nature. Nag-enjoy din ako sa biyahe, grabe. Sobrang komportable din ako sa hotel na binook nila. At di naman ganun kamahal. With package, breakfast buffet pa. Hanggang dito na lang muna. Thank you for watching. Please abangan ang part two nito. Napapakita ko naman ang adventure na ginawa namin dito sa Hangzhou. Bye!